Hello po, happy Monday po sa lahat. Pero for sure, Tuesday na ito mapapanood sa Pinas. Kasi 5 hours ang time gap or time difference ng Pinas at Kuwait. Akala mo naman ang dami kong audience, no? Umaasa lang. Naku, ang dami kong daldal, hindi ko na tuloy na document ang aking biyahe. Yun nga guys, itong pinapakita ko sa inyo ay ito yung mall ng aking amo. Sana all may mall, 'di ba? It's part of my task na mag-branch visit every time na nandito siya sa bansa. Siyempre, para mag-update or mag-report ng mga ganap, or in short, magmarites. Joke lang, uy. Pero yun talaga yung trabaho ko. At dahil nga nandito siya sa bansa ngayon, so kailangan ko siyang i-meet up para mag-update lang. Yan talaga yung totoo. Ayan na, ang dami ko nang sinabi. So gabi na, uwian na ito guys. Mukha talagang uwian na kasi losyang na eh.
Huh?
Wala akong maipapakitang comparison guys kasi kaninang umaga nakalimutan ko mag-picture. Di bali na nga, wag na natin tingnan yung kung ano yung umaga at hapon na itsura. Ang gusto ko lang ipakita guys, ay itong bagong mall daw na malapit lang sa tinutuluyan ko. Napakalapit nga lang ng mall na ito at hindi namin alam na nag-open na pala. Or ako lang palang hindi nakakaalam. Siyempre naman, kababalik ko lang dito sa Kuwait eh, kaya hindi ko alam. So yan nga guys, meron siyang IKEA. So hindi ko pa alam, i-explore namin yan kapag free na si Miss Arlene. <laughs> Hahaha. Pinakita lang talaga sa akin yun ng transport ko. So after nun, uwian na. So ayan na nga guys, pauwi na ako sa aking tutuluyan. Thank you for watching guys. Keep safe everyone. Love, love, mwah!